Nagbigay ng kanyang pahayag si Batangas Vice Governor Mark Leviste matapos kumpirmahin ni Kris Aquino sa isang exclusive na panayam kay Ogie Diaz na mayroon na siyang bagong karelasyon. Ang tanong ng marami, sino ang bagong nobyo ni Kris? Sa kabila ng balita, walang hinanakit na ipinahayag si Mark Leviste sa kanyang dating kasintahan. Narito ang kanyang buong pahayag. Ayon kay Kris, nananatili kaming friendly. Sa totoo lang, wala naman nagbago sa akin, at wala rin naman akong sama ng loob o hinanakit sa kanya. Ngayon nga ay narito ako sa Amerika habang si Bimb ay nasa Pilipinas. Tiniyak ko kay Kris, kay Bimb, sa mga kapatid ni Kris, at sa kanilang mga kasambahay sa Orange County na kung may kailangan sila, nandito lang ako. Kung may kailangan akong gawin para sa kanila, handa akong maging available kaagad, sabi ni Mark. Pinahayag din ni Leviste ang kanyang kalungkutan at kasiyahan sa nangyari sa kanilang relasyon. Nalulungkot man ako sa sinapit ng aming relasyon, masaya na rin ako para sa kanya. Palagi kong inuuna ang kaligayahan niya bago ang sarili ko, at kung ano man ang nagpapasaya sa kanya, nagdudulot din ito ng ligaya sa akin. Habang pinapanood ko ang panayam niya kay Sir Ogie, hindi ko mapigil ang humanga sa kanyang kagandahan. Ang makita siyang masaya ay nagbibigay ng kapayapaan sa akin. Hinahangaan ko rin kung paano hinahawakan ni Bimb ang sarili niya, proud ako sa kanya, at tiwala akong maliwanag at maganda ang hinaharap niya. Ang katotohanan sa mundong ito ay nagbabago ang mga bagay. At sa palagay ko, ayos lang iyon. Ang puso ko ay palaging magtatanim ng mga alaalang pinagsamahan namin, at magpasawalang hanggan akong magpapasalamat sa aming panahon na magkasama. Napakapalad kong binigyan ng pagkakataon na alagaan, mahalin, at mahalin ni Kris. Mapalad din kami ng mga anak ko na nakilala at nakasama namin sina Kuya Josh at Bimb. Ang pamilya ko at ako ay patuloy na magdadasal para sa kanyang kalusugan, kapayapaan, at kasiyahan. Para sa akin, ay lalaan ko ang pagmamahal at enerhiya na ito sa pag-aalaga ng aking mga anak at sa paglilingkod sa mga tao ng Batangas.